Sabayan na ako. And our guest for today, will he be remained as Deputy Majority Leader pag nag-open na ang first regular session ng 20th Congress? Let us all welcome Senator JV. Ejercito. Hi, sir. Magandang umaga.
Yes, good morning. Magandang umaga po sa atin lahat, sa ating mga kaibigan sa Senate William. Pleasant good morning. Nice to be back.
Okay, sir, about online gambling. Kinukonsider niyo ito as bigger social crisis than POGO. Pero pag-regulate po at hindi total ban ang isinusulong ninyo?
Well, actually, I'm ano no, medyo alarming kasi nga eh kanina papunta lang po ako, no, I was traversing EDSA. Parang 7, 6 or 7 out of 10 billboards sa EDSA parang on about online gaming, no? And we know for a fact that yung pong social consequences nito will be very very enormous, no, na kasi nga yung ordinaryong mga tao, sila na po yung ano very easily easily accessible to everyone, lalo-lalo na sa ordinaryong mamamayan na yun na nga lang po yung kinikita hand to mouth, tapos malaking portion pa itataya. Tapos for the youth, no, doon ako nababahala din. So if this does not if we did not regulate, eh, naisip ko regulation muna because yung po mga e-wallet apps, no, halimbawa GCash, eh parang nagiging enabler po sila kasi ang dali ho pong tumaya sa mga online gaming apps through GCash and other applications, similar e-wallet applications. So kung mare-regulate natin yon at it will be restricted, siguro malaking maibabawas, no, sa mga tataya. But I'm open kung talagang just like POGO, na kung talagang sabi ko nga, ito ay mas malala kasi Pilipino ang tumataya dito, ordinaryong mamamayan, unlike POGO na at least yung pera nanggagaling sa ibang bansa. But if the consequences are already very heavy, then we can consider also total ban on online gaming.
Total ban. Anyway, si President Bongbong Marcos, according to Malacanang, open daw dun sa proposal ng Department of Finance to tax online gaming operators as long as it is backed by sufficient studies. Sa tingin nyo, tama rin yun, yung panukalang i-tax na lang itong online gambling, considering yung POGO rin sa, di ba, nagpasa kayo ng batas to tax POGO and yet, naging talamak pa rin yung mga criminalities, human trafficking.
Yes. Well, talagang syempre ano eh yung it's hard to resist, no, yung pong Revenue that can be generated.
Mhm.
Before sa Pogo, ngayon po itong online, local online gaming na medyo malaki-laki rin, and we're in dire need of funds, but again, we have to weigh it. Kailangan po natin timbangin talaga later on kung yung bang revenue o yung pong makukuha natin pondo out of the online gaming, eh, sapat ba ito para mabali hindi natin titignan yung social consequences.
Mhm.
So, kailangan natin talagang timbangin. So, kung alam naman natin na sa gaming, sa gambling, marami ang minsan pamilya pa nasisira kapag talagang nalulong. So, pag talagang ito'y lumala, then later on, siguro, we just have to sacrifice yung pong revenue because of, as I mentioned, yung pong social consequences.
Mhm.
No? We do not want broken families, lives that will be on tailspin because of addiction to gambling. Kasi may mga nakilala ko niya talagang, sabi nga ni ano, narinig ko kanina sa <laughs> radyo, hikapit yung kung empleyado niya yata sa isang branch niya sa Tagaytay yata, ni hindi yata na remit yung kanilang kita, no, dahil yun po nalulong.
Mhm. Nalulong? Kita.
May mga pulis,
Mhm.
ano eh, ordinary folks, ordinary Filipinos are getting addicted to online gaming because it's very easily accessible.
Mhm.
Phone lang eh. Minsan, may mga truck drivers o kung sino man, may aksidente pa kasi naglalaro daw ng ano, nung scatter ba yun? No? So, parang bawat oras na merong libre, talagang titingin sa phone, yung pala, tumataya.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, yun yung ano, that's what's alarming about this. So, kailangan talaga natin later on timbangin na sulit pa ba itong nakukuha natin revenue, gayong nasisira naman ang pamilya.
Mhm. So considering nga, sir, na marami na daw nagiging addict sa online gambling kasi mabilis yung access kahit ordinaryong mamamayan, kabataan.
Dali.
So sa tingin niyo makukuha pa ito sa pag-regulate o talagang total ban na yung sagot dito?
Well, siguro, sabi ko nga, tignan muna natin. Kaya yung sa akin, regulation, yung mga GCash and other e-wallet applications should not allow their applications to be the conduits to online gaming or online gambling operations.
Mhm. Mhm.
Baka makabawas, pero kung talagang hindi pa rin, eh then we have to resort to total ban, probably on online gaming later on, kung talagang hindi kakayanin.
Mhm.
So, it depends. So, pag we will have a hearing, probably, kasi marami na yatang mga senador din ang Nag-file, just like myself, file a measure on regulating or total ban of online gaming. So, we will titingnan natin kung magko-consolidate kung ano po ang titimbangin na rin na based on the outcome of the committee hearings that will be held probably when we resume session.
Sir, na-mention yun, ang dami na kayo nakita na billboards ng mga celebrities yung nag-endorse ng online gambling. So, anong message niyo doon sa mga celebrities na nag-endorse nito?
Well, kasi ang ano eh, ang nakakalungkot in the guise of responsible gaming, no? Yun ang nagiging mensahe, no, ng mga billboards at advertisements. But again, siguro ang mensahe na lang natin sa kanila, siguro ano lang, baka hindi rin naman nila alam, syempre, na magiging ganito yung consequences, no? Probably later on to discern more na yung magiging na maaring ito pala magiging epekto nitong pag-endorse nitong mga ganitong kasong mga ganitong klaseng online gaming corporation that it may destroy lives of ordinary Filipinos. Sana kung pwedeng iwasan, mas maganda.
So, sir, like yung e-sabong, isa rin itong mga naging ano to, sugal online na ngayon, lumitaw pa nga na ang dami nang involved, pati police generals, dun sa mga nawawalang sabongero. So, as Vice Chairperson ng Committee on Public Orders na nag-conduct ko ng hearing tungkol dito sa mga missing sabongero, ano masasabi niyo, sir? Ngayong pati may mga personal celebrities, ano pa, may mga public official pa ba na nadadrag din yung pangalan dito sa missing sabongero?
Well, bottom line, kung talagang it can be proven, no, yung talagang missing sabongeros, then justice has to be, ano, their families has to be given justice, no? They are longing for justice. Kailangan talagang tuluyan yung kaso, no? But then again, hanggat wala pa tayong pruweba, mahirap naman itong manghusga, no? But of course, ako kasi hindi ako mahilig sa anumang sugal, sabong, pero nakakabahala kasi ako po eh nag-mayor din. Alam ko may sabungan sa amin noon. Talagang part of culture na yan, no? Yung sabong. Talagang pag may nanyonyope o yung nandaraya, talagang ginugulpi yan eh. Para hindi, ginugulpi yan sa ring, no? Para hindi tularan, para magtanda, pinopost pa yung mga picture para hindi na makabalik pa. Pero nakakabahala na ito kay hindi lang ginulpi. Kung talagang mapapatunayan na may mga pinatay, ay siyempre we have to seek justice, no? Of course, for the benefit of the families.
At mukhang ang laki talaga ng money involved, sir, dito kasi yung mga whistleblower, talagang ang laki ng perang binabanggit, binayaran ng ganito. So,
Well, ano eh, talagang iba yung
At mga ordinaryong tao tumataya dyan.
Sabihin na natin obscene amount nung na pumapasok talaga sa in any online gaming operations. Lalo ngayon, at present and during yung pandemic kasi, yung e-sabong, ba, talagang pag, ang alam ko diyan, nakakwento ko minsan, pag 80 million lang yung pumasok para sa kanila per day, malungkot sila. No? Imagine, a day. So, kailangan 100 plus daw. Yun yung parang narinig ko. So, malaking pera talaga ito. No? Malaking, any online gaming operations, really obscene amount of money comes in to the entities.
So sir, sa tingin niyo, instead of buwisan itong online gambling, may dapat na gawin ang gobyerno habang wala pang naipapasang batas?
Siguro unang-una, pwede naman, I would think the NTC has the power to regulate or restrict itong mga kanina nabanggit ko na para makabawas. Pasensya na po, pero GCash and other similar apps, no, that make it easy for just anybody else, no, to bet, no, using their application. So unang-una, 'yon ang dapat siguro kung pwedeng ilang beses na sinabi na dapat hindi sila pumapayag maging conduit. Eh doon pa lang pagbukas mo pa lang app, may lalabas na ring advertisement eh, di ba? Ng mga gaming. So doon pa lang, I think initially kung habang magkakaroon investigation, I would think that NTC has the power to regulate or prohibit this yung mga GCash and other similar entities to not to let themselves be conduits for online gaming.
Pero hindi naman para sa Malacanang na mag-issue ng EO kagaya ng ginawa doon sa e-sabong na ipinatigil ng Malacanang.
Well, that will be easier. Siyempre, anything that the sabi ko nga, pag sinabi ng presidente, policy na yun eh, di ba? Eh, lalo na kung magkaroon ng EO, that will be more powerful na siyempre lahat ng ahensya susundin talaga yan.
So, before we talk about Senate presidency, ay, meron ka pa about online gambling. Okay.
Sir, although na-touch nyo na po yung how accessible it is, can you elaborate lang po? Kasi dun sa mga hindi familiar na nagsasabi, madali ba talaga yan? Gaano ba kadali ma-access yung mga online gambling site?
Well, ako hindi ako masyadong techie, pero napapansin ko kahit na sino, are glued to their phones eh. Ang nakakabahala, Yung doon nung nabasa ko yung post ni ano si Becoming Filipino, yung binigyan natin ng citizenship, pinost niya na nakakalungkot itong nakita niya na yung isang, di ko alam kung jeepney driver daw yun na nasakyan niya na habang nag-aantay ng traffic light, nakatingin na sa phone at nag 10 piso, 10 piso o magkano man yun, di ba? Bet ng bet kaagad. So sabi niya, kung ganito yun, ilan yung ganong Pilipino ang nalululong na kahit pa 10-10 piso yan, kung buong araw po yan, malaki na rin po yun. So I think it's very easy for everybody. Ordinaryong Pilipi, ordinaryong manggagawa, driver, lahat, police, nalululong. But ang nakakatakot dito, especially yung youth, no? Lalo sila, techie sila. Ang bilis nilang maka-adapt, no? So in any application. So we have to stop breeding a culture of gambling in our country.
Sir, may, okay.
Iba, pero gambling pa rin. Sir, sabi po ni PAGCOR Chair Tengco, ang problem is napakadaming illegal na online gambling sites. Meron po ba kayong panawagan po sa authorities regarding this?
Well, yung siguro NTC, ano to, yung mga cybercrime units ng NBI, ng PNP has to double time kung talaga mayroong mga illegal operations kasi yun yung I think nabanggit naman ni Senator Gatchalian na kaya gusto niya regulation kasi baka mag-proliferate yung illegal. But again, our agencies have to double time, no? I know that it's a big challenge, pero andyan naman, may cybercrime units naman po ang PNP at NBI. They have to look into all of these illegal online gaming applications or operations in the country.
Okay, before Mayan and Jen, sir, considering na mayroon kayong proposed bill para i-regulate itong online gambling, meron ba kayong data or studies na nakita gaano nakarami yung na-addict dito? Kung gaano tumataas at gaano karami yung kabataan na na-addict? May ganun po ba kayo nakita na study?
Well, wala pa tayo, no? Siguro that will be presented when we conduct our public hearing once we resume, no?
Public hearing.
Kasi kumbaga ano pa lang eh, ngayon pa lang na nakikita, but it's all around, no? Kahit wala pa tayo mga information or data from different agencies or organizations, parang kitang-kita na natin, it's all around. Sabi ko nga kanina sa inyo eh, traversing EDSA, eh, kung 6 or 7 out of 10 billboards are about online gaming, how much more are aware or are into it, no? Sa buong bansa.
At ba't niyo nasabi na this is bigger crisis than POGO?
Eh kasi po yung POGO, kung